<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa maiksing minuto na to, bago lumubog yung araw, hindi ko lang alam kung lumubog na ba talaga yung araw o hindi pa. May nakarating sa atin na tanong at paulit-ulit na tanong ito sa atin, yung ganitong ano, yung ganitong katanungan tungkol po sa pagsasangla ng lupa o pagsasangla ng bahay. <clears throat> Yung tinatawag nilang sanglatira o kaya ay yung lupa na sinasangla sa atin sa special diyan sa Mindanao, na kung saan ay isasangla mo yung, napag-usapan natin nakaraan yung pagsasangla sa mga pawn shop, which is riba yun. Kaya dapat maghanap kayo ng masanglaan para hindi kayo makagawa ng riba. So ngayon, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol sa pagsasangla sa tinatawag na lupa at saka ng bahay, yung pagsasangla ng lupa at saka bahay. Kasi yung pagsasangla sa lupa at saka bahay, walang problema ang isangla ang lupa at saka bahay. Okay lang na isangla ang lupa at saka bahay. Kaya lang, ang problema sa atin sa Mindanao, special sa Mindanao, halimbawa ako, mayroon akong lupa na isasangla. Pag sinangla ko sa iyo yung lupa ko, ang gagawin mo, pahihiramin mo ako ng 100,000 sa loob ng isang taon, halimbawa, o 5 taon. Opo. Pangkalahatan po, pangkalahatan. Para mas maintindihan niyo po. Pangkalahatan po, lahat po na isasangla ang pinag-uusapan natin dito. Hindi lang po bahay, hindi lang po lupa, lahat po. Pag nakasangla na yung lupa ko sa'yo, tapos nakahiram ako ng 100,000 na pera, hindi mo pwedeng gamitin yung lupa. Opo. Hindi mo pwedeng gamitin yung lupa. Kung motor, hindi mo pwedeng gamitin yung motor. Kung sasakyan, hindi mo pwedeng gamitin yung sasakyan. Kung bahay, hindi mo pwedeng tirahan yung bahay. Hindi pwede yun. Kasi riba po yun. Riba yun. Yan po yung marami sa atin, sa Mindanao. Marami po dyan nagsasangla. Alam ko po, mabibigla po yung marami na naman dito. Na yung mga nagsangla ng, yung mga, halimbawa, yung may mga pera, sinasanglaan nila yung mga may mga maisan, yung may mga tubuhan, may mga niyugan, may mga sagingan, may mga palayan. Sasanglaan mo yun, tapos ang gagawin mo, pahihiramin mo yung tao na yan na may-ari ng lupa ng 50,000, 100,000, 200,000, kalahating milyon, 1 million. Ang kontrata ninyo, 2 years, 5 years, 10 years, bago niya maibalik yung lupa sa iyo.
Ang problema doon, kapag pinakinabangan mo yung lupa na nakasangla, riba yun. Kasi bakit? Yung lupa ko, ibabalik mo sa akin. Nakinabang ka na doon. Kasi nagtanim ka na. Kumita ka man sa lupa mo na yan o hindi ka kumita, gumawa ka ng riba. Haram yun. Kaya hindi mo pwedeng pakinabangan yung isinangla sa'yo. Hindi mo pwedeng pakinabangan yung isinangla sa'yo kapalit ng pera na inutang. So marami po sa atin yan, mga kapatid. So sana maiwasan na po yung mga ganitong mga transaksyon na ginagamit po yung mga lupa, yung maisan, yung palayan, yung niyugan. Hindi po pwedeng gamitin yun. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, "Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba." Lahat ng pautang na may dagdag na pakinabang, may interest na pakinabang, yan ay pumapasok sa riba. Ibig sabihin, pinahiram mo yung tao ng pera, tapos yung lupa niya, iniwan niya sa'yo, tinaniman mo, nag-harvest ka doon, riba yon. Sabihin na natin na nagkasundo kayo, riba pa rin yun kasi ang riba pinagkakasunduan. Sabihin na natin na percentage kayo, binibigyan mo sa kanya 30%, 20%, 10%, riba pa rin yun. O kaya siya pa rin na magtrabaho, tapos bibigyan ka ng percentage, yung may-ari pa rin ng lupang magtatrabaho, tapos umutang sa'yo ng pera, riba pa rin yun. Hindi ka talaga pwede makinabang. Kaya ano po ang payo ko? Kaysa kung gusto mo pakinabangan yung lupa na sinanglaan mo, yung sasakyan na sinanglaan mo, yung bahay na sinanglaan mo, rentahan mo na lang. Renta. Huwag po sangla na papahiram ka ng pera. Kasi papasok sa riba yon. Kasi oras na sinanglaan mo yung bahay, kinuha mo yung bahay, tapos pinahiram mo siya ng 100,000, 5 years, hindi ka pwedeng makinabang sa bahay na yan. Hindi ka pwedeng tumira doon. Opo. Na doon ka mag-stay o paparentahan mo yung lupa, pakikinabangan mo. Riba yun. Haram yun. Kaya ang payo ko ay rentahan na lang ninyo para hindi po kayo makagawa ng riba. Rentahan ninyo para hindi po kayo makagawa ng riba. Kasi napakalaking kasalanan po yung riba. Marami po sa atin sa Mindanao ang nagsasanglaan ng lupa. Opo, at pinakikinabangan yung lupa kapalit ng pera pinautang. Sabi niya, "Hindi naman tumubo yung pera." O, hindi tumubo yung pera mo. Pero ang tubo ng pera mo, nakinabang ka sa lupa. Ginamit mo yung lupa niya, yung sagingan niya, yung kumita ka man dyan o hindi, riba yun. Kumita ka man o hindi, riba yun. Kasi tumubo yung pera mo sa pakinabang. Kahit na magkasundo pa kayo, kahit na magkasundo pa kayo, basta nagkasundo man kami, nagkasundo kayo kasi ang riba pinagkakasunduan naman yan.
Kaya ang payo ko na lang, kung gusto mo talaga na, kasi ang sangla po, mga kapatid, para malaman niyo ang sangla, kaya iiwan sa'yo ng tao yung lupa niya, kasi pag hindi siya nagbayad, yun ang babalikan mo yung lupa niya. Pag tumakas siya at hindi nagbayad, yun yung babalikan mo, yung lupa niya. Yung lupa niya, halimbawa, di na bumalik. O, di yung ibenta mo yung lupa niya kasi hindi na bumalik eh. Kunin mo yung sayo doon, then ibigay mo sa kanya yung matitira. Ganun dapat. Opo. Hindi mo pwedeng gamitin yung lupa niya. Kasi kung gagamitin mo, pagkakakitaan mo, rintahan mo na lang. Huwag mo nang ibalik ang pera. Irentahan mo na lang. Hindi rin pwede mag-percentage kayo. Halimbawa, ikaw magtatrabaho, nakasangla sa'yo, tapos bigyan mo siya ng porsyento, riba din yun. Kasi nakikinabang ka eh. O siya yung magtatrabaho, tapos kikita ka, riba pa rin yun. So sana po ay naintindihan niyo po, mga kapatid. Alam ko po marami po nakakagawa nito sa atin, especially po sa Mindanao. Yung ganito pong paraan, mga transaksyon po. Yung nagsasanglaan ng lupa, bahay, tapos ginagamit nila yung sinangla sa kanila. Yan. So, inshallah, napulutan niyo po ng aral ang tinalakay natin ngayon. I-share niyo lang po, mga kapatid. I-share niyo lang po ang video na to para makarating po sa mga kapatid natin na nakikipagtransaksyon po sa ganitong paraan upang sa ganun ay maintindihan nila ito. Okay? So, Maghrib na po, mga kapatid. Inshallah, dito ko na po puputulin. Yung may mga tanong dito tungkol po sa paano po, Ustad, kung porsyento ibibigay natin sa riba pa rin yun. Puporsintuhan mo pa rin, riba pa rin yun. Ustad, yung octopus, octopus halal. Ang octopus halal, hindi po haram ang octopus. Pwede bang pag-usapan mo rin kapag itong fasting, katulad nanay matanda masyado, ito na yung sud na siya, hindi na, mag-fidya, magpakain na lang siya kung may kakayahan. Opo. Pero hindi na niya kayang tubusin, pwede ba namin kunin na yung isinangla? Ibenta niyo po. Pag hindi na niya kayang tubusin, is ibenta niyo po. Kung ang presyo niya ay yung presyo po ng pera na hiniram niya, sa inyo na po yung lupa. Kung mas mahal po yung lupa, pag binenta niyo, ibabalik niyo po sa kanya yung sobra. Ganun po dapat. Okay? So, share niyo lang po video na to para makarating po sa mga kapatid natin na nakikipagtransaksyon sa ganitong pamamaraan na hindi nila alam na riba pala na yun. Okay, so sana matulungan natin mga kapatid natin kasi hindi nila alam, akala nila sangla lang. Sangla. Isangla yun na, hindi lang po yung sa pawnshop yung may riba, may interest. Pati yung sa pagsasangla ng mga lupa, pinapasukan ng riba yun kasi hindi nila alam yung paano yung paraan. Kasi ang isinangla, hindi mo pwede pakinabangan yan. Ang pwede mo lang pakinabangan isinangla sa'yo, pag hayop. Kasi ang hayop, hindi mo na pwedeng itambay yan, mamatay. Pakainin mo yan. Kapalit nung pakikinabang mo sa kanya, pinapakain mo. So wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.